Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. Gising na po at syempre po nakita nyo naman, madaling araw na po, sisikat na po ang haring araw maya-maya sa likuran ko po mga kalaki. At syempre po, ito po mga kalaki ha, ito po ang mga lucky numbers na dapat nyo pong alagaan at uh, tayaan mga kalaki sa mga S T L, sa Lotto Pilipinas National at abroad pwede po mga kalaki. Makikita nyo at mapapanood nyo yan dito po sa vlog namin. Kaya mga kalaki, tutok na po. Nangangati ang aking kamay, gising na po mga kalaki para po makatanggap at makakuha kayo ng mga lucky numbers dyan. Huwag na po kayong tutulog-tulog dyan. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers namin. Inaalagaan po ito ng three days bago po natin palitan. Kaya sa mga gising na po dyan mga kalaki, ayan po, syempre po sa mga nagiinit na dyan para makakuha ng mga lucky numbers namin, abay eto na po, ibibigay ko na po sa inyo mga kalaki. Ngayon pong third week po ng April, isa ka sa mananalo sa aming vlog. At syempre po mga kalaki, kung ready ka na, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po, medyo maganda dyan sa likod ko dahil nakita nyo naman, uh, pahingahan po yan sa mga nagja-jogging, may mga puno ng mga kawayan dyan, tapos dito highway. So okay lang po mga kalaki ang ating mga pinapasyalan, nakaka-good vibes kasi po kailangan natin ng mga nature, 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 nature. Okay, so mga kalaki, tutok na po rito. Ito na po ang mga lucky numbers na ibibigay ko po sa inyo ngayon po mga kalaki. Okay, at syempre po mga kalaki, sa ating mga lucky followers dyan, nagising na po dyan mga kalaki, tutok-tutok na rito. Ito na po ang two-digit lucky numbers, ilista mo na. Umpisahan po natin sa Tarlac, five twenty-tres, Quirino, twenty-one twenty-seven, Bacolod, seventeen thirty, Cavite, nine eight, Taguig, three eighteen, Mindoro, five twenty-one, Marinduque, one twenty-two, Caloocan, seventeen twenty, Muntinlupa, three five, Palawan, one twenty-two, Zambales, three two, Apayao, thirty-one thirty-five, Davao, seven fourteen, Olongapo, twenty-eight seventeen, Quezon, five nine, Laguna, three four, Aurora, one five, Aklan, two twenty, Cebu, four sixteen, Masbate, eleven Gs, Ilocos Norte, twenty-one twenty-three, Ilocos Sur, thirty-five eight, Nueva Vizcaya, one twenty, Nueva Ecija, two four, La Union, thirteen twenty-six, Pangasinan, eight thirty-five, Nue, ano to, Pampanga, two thirteen, Quezon City, twenty-seven twenty-two. At syempre po mga kalaki, eto ililipat ko lang sa kabila at medyo nangangawit ako at nangangati yung ilong ko. Okay mga kalaki, ituloy na po natin na pakinggan nyo pong mabuti.
Para naman po sa Isabela, onse trenta y singko. Tuguegarao, twenty-seven twenty-eight. Roxas, twenty-two trenta. Capiz, five trenta y uno. Bohol, twenty-seven twenty. At Bulacan, five uno. Baguio, two nineteen. Bicol, six trenta. Batangas, twenty-three quince. Bataan, seven tres. Benguet, nineteen ocho. Butuan, twelve twenty-six. Iloilo, five four. Leyte, seventeen trenta. Samar, sixteen trenta y tres. Parañaque, twenty-one trenta y singko. Manila, twenty-seven trenta y cuatro. Pasig, five disisiyete. San Juan, quince disisiyete. Marikina, catorce twenty-five. At Tabuk, trenta y dos uno. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga followers dyan na nakaabang po lagi sa mga vlog natin para makatanggap po kayo ng mga legit na mga, na mga lucky numbers mga kalaki. Hanapin niyo po kami sa Facebook. I-search niyo po Red Parunquin na merong four hundred thousand followers. Check kami po yan. At may second account po tayo, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt po ako. Nakasama ko po si Lolo Carmen na may fifty-one thousand followers. Siyempre po at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong uh, sixteen thousand six hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin at heart ng heart mga kalaki. Automatic po padadalang kita ng mga lucky numbers agad-agad po dyan sa messenger mo mga kalaki. At syempre po aalagaan mo yan ng three days bago po natin palitan. Okay? Tandaan nyo po ang lucky numbers namin. Libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po mismo magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months mga kalaki. Kaya tutok-tutok na rito mga kalaki. Subukan na po ang private consultation namin dahil baka ikaw na ang susunod nat naming mapanalo ng milyon o kaya ng five digit lucky numbers. Sa mga interesado po na subukan po ang private consultation, may membership fee po mga kalaki. Good for three months naman po mga kalaki. At ako po magbibigay ng mga tatayaan mo. Sinasabi ko na uli sa S T L, sa Lotto Pilipinas National at abroad, tututukan kita, i-code ko ang birth month at birth year mo. Baka swerte ka, abay subukan mo na, try mo. Bibigyan pa kita ng discount sa mga sasali ngayon. Sabihin nyo lang, Sir Red, sabi nyo po may discount, bibigyan kita ng discount para makasali ka agad at member ka na ng private consultation. Okay? At syempre po mga kalaki, make sure na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. At tandaan nyo po yan. At ito na po mga kalaki ang ating mga uh, Two-digit lucky numbers, Tabuk, thirteen twenty, Romblon, six three, Angono Rizal, one seventeen, Montalban Rizal, twenty-five twenty-two, Antipolo Rizal, twenty-four six, Taytay Rizal, two nineteen, Cainta Rizal, eight three, at San Mateo, twenty-one twenty-six. Ayan po mga kalaki, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagtutok niyo po rito. At ito na po paborito ng lahat, ang shout out time. Kanina ko pa to iniisip. Ayan po mga kalaki, kanina ko pa minemorize to. Okay. Happy happy wedding anniversary daw po kila Ma'am Christy Rivera at kay Ma'am ay kay Sir Nestor Rivera po. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po ang nagpapabati po ang inyong mga anak at ang inyong mga apo po. Ayan po sa may Ayan, syempre po sa may Malabon City. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood sa pamilya Rivera po. Salamat, salamat po ng marami. At syempre po, mananalo ka Malabon, tutok lang po rito. At syempre, ito na po mga kalaki, ang paborito ng lahat, ang mga driver po, ang mga jeepney driver po. Biyahe po yan na Balintawak at ng Okay, Cubao, Balintawak. Hello po. Maraming maraming salamat. Ano, Cubao ba? Tama ba? Oo, basta jeepney driver ba, bus driver, Balintawak to to basta Cubao, basta Quezon City. Ayan po <laughs> mga kalaki. Shout out po sa inyo. Mananalo po tayo mga kalaki kila Kuya Iggy at kila Kuya, ayan sa mga kasama niyo mga jeepney driver, kila Kuya Iggy at kila Kuya Moe, ano, Kuya Kuya Noel. Hello po sa inyo. Shout out po sa inyo. Mananalo tayo mga kalaki. Alagaan niyo po yan three days sa bago niyo po palitan. Good luck. Gising na po mga kalaki.